Maraming salamat, kapatid na tagapakilala. Talagang napakabuti ni Amang Yahweh. Lahat tayo, talagang binibigyan niya ng pagkakataon para maging maalam, hindi maging mangmang sa kanyang mga salita. Amen?
Amen.
Praise Yahweh! Praise Yahweh! Hallelujah!
Praise Yahweh.
Palakpakan natin ang ating mabuting Ama. Tunay nga na pinasasalamatan ko, binabalik ang malakas na mataas na papuri, walang hanggang pasasalamat sa Kanya sa binigay niyang pagkakataon sa akin. Na ako man ay makasalanan, pero tunay na tinawag niya ako sa kawang ito upang turuan, baguhin lahat-lahat.
Amen.
Pagkaloob niya yan. Mga bagay na hindi ko alam, na hindi ko pa nalalaman at maibahagi rin sa ating kapwa. Kaya Ama, maraming salamat na muli mo akong pinagkatiwalaan sa mga kapangyarihan na ito at pagpapala ito. Malakas na palakpak muli sa ating Diyos na buhay. Na sa araw na ito, mga kapatid, ay Candelaria. Yung kandila o liwanag na nagmumula sa ating Amang nasa langit. Na sino ba ang liwanag? Ang ating Panginoong Jesus. Siya ang liwanag. Siya ang nagdala ng liwanag sa bawat isa sa atin. Nagkaloob ng liwanag na yan sa bawat isa sa atin. Bagamat tayo man ay mga makasalanan dahil sa pag-ibig ng Diyos sa bawat makasalanan, kaya sinugo niya ang ating Panginoon upang tayo ay maliwanagan ng taglay niyang liwanag na yan na nawa nung tinanggap natin ang ating Panginoon sa ating buhay, magpatuloy sa ating pamumuhay ang liwanag na yan. Dahil wala namang mawawala sa atin sundin at tupdin ang kalooban ni Amang Yahweh. Ito yung kalooban niya sa bawat isa sa atin. Na tayo ay magliwanag sa ating kapwa, sa bawat isa sa atin. Na yung liwanag na yan ay nawa hindi aanggap-anggap, hindi manghihina, hindi yung patay sindi. Mas higit pa sa liwanag ng Meralco sa poste, na iyan ay kung anong voltahe ang mayroon dyan. Pero higit pa na liwanag ang ibinigay ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin. Tayo man ay mga kandila ng Diyos. Diba? Hindi nyo napapansin kung minsan dito sa atin patay-patay yung mga kandila. Na sabi nga, wag na munang sindihan yan, na kandila niyan, dahil tayo man ay mga kandila na ni Jesus.
Yan man na liwanag na yan, nawa ay ihingi natin at ipanalangin natin sa Diyos na manatili sa ating buhay. Na hindi mahina ang liwanag na yan. Dahil kapag mahina na yon, ay baka siya naman lang may sabi no sa message. Baka eh, yun na yung katapusan ng ating buhay. Di ba po? Dahil siya lang ang nakakaalam ng lahat ng iyan. Liwanag na kapag tayo ay lumapit sa liwanag kay Jesus, sa ating Panginoong Hesu Kristo, mawawala na yung kadiliman sa ating buhay. Amen? Tulad ko, madilim ang nakaraan. Ang aking lumang buhay. Hindi ko alam. Hindi ko makita dahil bulag sa katotohanan. Hindi ko makita yung kagandahan ng bawat isa sa atin. Kahit yung kagandahan ko, hindi ko nakikita yung kahit salamin ako ng salamin. Dahil bulag pa sa katotohanan. Bulag pa sa mga mabubuting bagay. Bulag pa sa kanyang salita. Bulag sa iba't ibang pagpapala ng Diyos. Dahil yung liwanag na yan may lakip na kapangyarihan na nagmumula sa ating Panginoon. Di ba? Maibibigay ba natin ito? Mamamagic ba natin yung liwanag na yan? Na yung liwanag na yan, yung sikat ka lang kapag ikaw ay may pera. Dahil yun ang kapangyarihan ng sanglibutan ito. Yung sikat ka sa maraming bagay. Nagliliwanag ka dahil sa mga brilyante cross na nariyan. Mga alahas na suot mo. Amen? Hindi po doon ang gustong liwanag ng Diyos, kundi yung totoong liwanag, liwanag ng katotohanan na siyang magpapalaya sa bawat isa sa atin, sa pagkakagapos natin sa mga kasalanan, sa kahirapan, sa kawalan, sa lahat ng bagay na ating pinagdurusahan. Amen? Kaya noon hindi ko po alam yung mga bagay na ito. Pero buti na lang nakilala ko ang ating Panginoong Hesu Kristo at tinanggap ko rin siya sa aking buhay. Bagamat matagal na panahon na akong tinatawag ng Diyos, na ako'y naging bingi sa mga bagay na iyon. Dahil hindi ko alam, wala akong kamalayan, wala akong malay sa pagtawag ng Diyos. Eh yung pala, kumakatok na siya sa aking puso, paulit-ulit. Pero dahil sa sakit at karamdaman, napanuto ako at narinig ko yung kanyang panawagan. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos ng buhay. Tunay na napakabuti ni Amang Yahweh.
Ng ating mga buhay ay nararapat na magliwanag din sa sanglibutan ito. Sa mundong ito na ating ginagalawan na punong-puno ng kadiliman. Lalong-lalo na sa ngayon, masalimuot na mundo ang ating nilalakbayan. Kung wala ang Diyos sa ating buhay, papaano tayo makakakita ng ating daraanan? Kung saan ba? Kung dito ba sa kanan, sa kaliwa, sa kalagitnaan? Dahil siya ang magdadala sa atin doon sa liwanag na iyon. Amen? Na ating kinabibilangan sa ngayon, na ating kinalalagyan. Na ito ang liwanag na daladala ng bawat alagad ng Diyos, na dapat magliwanag din tayo sa ating mga mahal sa buhay, una sa lahat, sa ating tahanan. Na bagamat, sabi ko nga, hindi ko pa man sila nakakasama. Siguro ko, hindi pa ganun kaliwanag ang aking daladalang ilawan para sa kanila. Pero sa katagalan, sa awa at habag ni Amang Yahweh, kahit papaano, maraming pagbabago na ang aking napagmasdan, ang aking naobserbahan. Dahil itinuro ng Diyos sa kanila, ito, mga anak ko, ang magbibigay sa inyo ng pagpapala. Kahit ayaw nyo sa gusto, ito ang magdadala sa inyo sa tunay na daan tungo sa buhay na ganap at kasya, tungo sa buhay na walang hanggan. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos. Dahil ang salita ng Diyos siyang lilinis at magliliwanag sa ating kaisipan. Pagagaan din ng liwanag na yan ang ating mga kalooban na matagal nang bagbag lagi, mga masalimuot na pinagdaanan, karanasan sa ating buhay, na ito ang lilinis sa ating puso't kalooban upang makalaya tayo sa lahat ng iyan. Dahil kung tayo bilang tao, wala tayong magagawa. Ang Diyos lang ang may magagawa sa ating lahat. Siya lang makakapagbigay ng liwanag na yan. At hihingi natin yan sa Diyos. Magmamakaawa tayo, magpapakababa tayo. Dahil kapag sumaatin na ang liwanag na yan, na tunay na nagliliwanag tayo sa ating kapwa, sila'y susunod na. Sila'y makakaisa na natin. Sila'y hindi na susuway sa ating mga sinasabi. Amen? Yan na ang tanda ng panimula ng pagpapala ng bawat pamilya. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Buhay ba ang Diyos? Amen. Narito ba siya?
Amen.
Kaya minsan naiiyak tayo sa kagalakan kapag ang liwanag na yan tunay.
Na ito'y uh, ay pagmamalaki natin na hindi pa man tayo perpekto sa ating buhay bilang alagad at tagapaglingkod. Pero naroon na yung unti-unti nating pagbabago, yung unti-unti nating pagsunod sa kalooban ng Ama. Dahil hindi man natin ito gusto. Kalooban ito ng Diyos sa bawat isa sa atin kung bakit tayo tinipon niya dito sa bagong Jerusalem. Para tayo ay makagawa din ng mabuti patungo sa daan ng kabanalan. Dahil ang Diyos ay banal, malinis, mabuti. Lahat yan ay ating tutularan. Na lahat yan ay ating hihingin sa Diyos. Na naway ito'y maisakatuparan ko rin kahit sa pangarap lamang, Ama. Dahil ikaw naman ay magsasakatuparan ng lahat ng ito sa aming buhay. Hindi lamang sa akin, hindi lamang sa iyo, hindi lamang sa iyo, sa lahat sa atin mga narito. Amen? Malakas na palakpak muli sa ating Ama. Siya yung ating pag-asa, yung liwanag na yan. Dahil bakit? Kung hindi taglay natin ang liwanag na yan, magagawa ba natin ito? Magagawa ba natin na magsakripisyo, iwanan natin ang ating mga pamilya sa oras na iyon na tayo ay nararapat, naroroon? Pero sabi ni Amang Yahweh, hindi habang buhay na pagsilbihan mo ang iyong mga mahal sa buhay. Unahin mo lamang ako. Seek ye first the kingdom of God at ang lahat ng iyan ay kasunod na lamang. Amen? Ganun kabuti si Amang Yahweh. Na noon hindi ko rin yan alam, mga kapatid. Wala akong kaalam-alam. Ito pala ang sikreto ng pagpapala at biyaya ng Diyos na manatili ang liwanag na yan sa atin, sa bawat isa sa atin. Para nang sa ganon, maraming, di ba? Kapag maliwanag ang ilaw, maraming mga gamo-gamo ang dumadapo doon. Kaya yung ating mga kapatid, yung ating kapwa, kapag tayo ay nagliliwanag, nakita sa ating mga gawa, hindi sa ating salita. Sa gawa nakikilala ng Diyos ang tunay at tapat na Kanya, na mga manggagawa at lingkod. Kapag nakita yan sa atin, tunay na sila rin ay susunod na. Di ba? Ang ating Panginoon, maraming sumusunod sa Kanya, sa pangangaral niya, sa bawat paroroonan niya, naroon, nagkakarikumpunan ang mga tao. Kaya nawa, ganun din tayo. Dahil ito ay misyon din na iniwan niya sa atin, sampu ng kanyang mga alagad nung siya'y nabubuhay pa, na tayo ay nararapat Na magliwanag sa ating mga kapwa. Mabuti ang makita sa atin, hindi masama. Bagamat tayo ay tao pa man. Nasa laman, nagkakamali, nagkukulang, nagkakasala pa. Pero sikapin natin na ang liwanag na yan ay manatili, na hindi aandap-andap, na mailalagay natin ang liwanag na yan sa tamang lalagyan, hindi itatago. Dahil papaano natin sila maliliwanagan? Papaano nila makikita yung daan? Dahil bulag pa rin sila. Tulad ng ating mga nakaraang buhay. Amen? Tulad ko na wala akong kamalay-malay sa salita ng Diyos. Wala akong alam. Dahil ito ang magdadala sa atin doon sa buhay, kasiyahan, patungo doon sa kaharian ng ating Amang nasa langit. Amen? Sa pamamagitan ni Jesus, na siya ang liwanag. Na mauunawaan natin yan. Mapapatawad natin ang kapwa. Maiibig natin kahit man kaaway natin, kahit man hindi kaibig-ibig. Dahil siya ang gagawa ng mga himala. Siya ang uh, magpapadala ng tao upang matulungan tayo katulad ng ating punong lingkod. Amen? Siya ang gagabay. Sa pamamagitan ng gabay ng Banal na Espiritu Santo, lagi natin hingin ng gabay ng Espiritu Santo dahil yun ang kapangyarihan ng Diyos. Liwanag din na pagdadala sa atin hindi sa kapahamakan, kundi sa kabutihan. Amen? Malakas sa palakpak. Hindi tayo ang magiging liwanag na magpapasikat. Liwanag na tayo ay sasambahin nila. Eh, ang Diyos lang ang ating sasambahin. Na sasamantalahin natin yung ating kapwa. Mananamantala tayo. Aabusuhin natin. Sasabihin natin ng hindi mga magagandang pananalita. Wiwikain natin yun sa ating mga kapatid, sa ating kapwa, na makakasakit yun ng ating kalooban. Alam na natin ang tama at mali. Bakit gagawin natin yun? Na iyon ay sa masamang espiritu, sa kalaban. Kundi, lagi tayong magpagabay na maging mabuti tayo sa lahat ng pagkakataon. Dahil nariyan ang Diyos. Kung ang Diyos nga, lagi tayong binibigyan ng pagkakataon na magliwanag din sa ating kapwa, eh tayo pa kaya? Amen, mga kapatid? Kaya ako, hindi ko ito pinangarap. Hindi ko pinangarap na ako'y maging disciple o anuman. Basta ako maglingkod sa iyo, Ama. Dahil wala naman akong alam.
Hindi ko makakayanan ang lahat yan, Ama. Bahala ka sa akin, sa aking pagtayo, kung ano man ang aking sasabihin. Dahil ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Mapangyayari mo ang lahat ng yan sa aking buhay. Wala akong magagawa. Wala akong maipagmamalaki. Wala akong maipagyayabang. Dahil kapag tayo ay lingkod ng Diyos, hindi tayo dapat mapagmataas. Mapagpakumbaba lagi tayo. Na minsan tayo man ay natutukso. Ay tao eh. Minsan nakakalimutan natin dahil tayo ay mga senior citizen na. Pero ariyan lagi ang paalala ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoon, Hesu Kristo, na siyang liwanag na tatanglaw sa iyong buhay, sa ating buhay, sa bawat isa sa atin. Siguro ko naman, kahit papaano, magagabayan tayo ng Espiritu ng Diyos na siyang magdadala sa atin sa mga kabutihan, kagandahan loob, at biyaya, pagpapala na siksik, liglig at umaapaw. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos. Hindi, hindi na tayo kahit man, sabi nga ng sharing ng ating kapatid, marami ang mga hadlang, marami ang mga pagsubok. Gaano mang kadaming pagsubok, gabundok man yan. Gabundok man na mga masamang espiritu ang nakapaligid sa iyo. Kung ikaw ay nagninining, nagliliwanag sa sangkatauhan ito, hindi madadaig ang liwanag na yan na nagmumula kay Kristo. Dahil yan ang tunay na liwanag na nagmumula sa Diyos. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos. Kaya nga, nawa, hingin natin lagi ang liwanag na yan. Na ito ang magiging gabay natin para tayo ay patuloy na makatahak sa kabanalan. Nagsusumikap pa naman tayo eh. Hindi naman tayo nagmamataas na, ay, kaya ko na ang lahat. Wala, hindi natin makakayanan yan, mga kapatid, na lahat ng yan. Kung hindi pahihintulutan ng Diyos na sumaatin ang kanyang kabutihan, hindi natin ito magagawa. Subalit, sa pamamagitan ng gabay at pangunguna ni Mama Mary, ng Banal na Espiritu Santo, ng ating Panginoong Hesu Kristo, ni Amang Yahweh, tiyak ay hindi tayo mabibigo. Tiyak na pagpapala ang ating kakamtan. Tiyak na mabuting alagad tayo sa lahat ng pagkakataon. Dahil pinagsusumikapan naman po natin yan. Alam naman ng Diyos na nakakahingi tayo kaagad ng kapatawaran. Eh minsan na nakakasabi ka, kung nasasagi natin ang ating mga kapatid, napapasaringan natin ng hindi maganda na pananalita. Ay, Lord, patawad po. Dahil nakukonsensya na tayo. Dahil yun, yun ang pagtutuwid ng Diyos sa bawat isa sa atin. Dahil wala pang perpekto. Pangalan lamang yun na perpekto at perpekta. Tayong lahat ay hindi pa man mga banal. Hindi pa tayo mga santo. Hindi pa tayo mga banal. Wala pa po.
Kaya nga tayo ay naririto para turuan at gabayan pa tayo ng ating Panginoon Jesu Kristo at ni Amang Yahweh. Tayong lahat ay mga estudyante, Ama. Tayong lahat ay nagsusumikap matuto sa lahat ng yan, ang mabubuting bagay. Na ito man ay nararapat lagi natin ibahagi, kalakip yung kagalakan natin habang tayo ay humahayo, nataglay ang liwanag na yan. Galak na galak tayo, naroon yung pagmamahal, yung pag-ibig. Hindi tayo reklamo ng reklamo, hindi tayo daldal ng daldal ng walang kabuluhan. Dahil sabi nga, tayo ay mga lingkod na ng Diyos na kanyang tinuturuan. Nawa, isa pamuhay natin yan na naaayon sa kalooban niya. Kaya ang taglay nating liwanag na yan, nawa, manatiling nagliliwanag ng higit pa sa liwanag ng poste ng Meralco na ating tinitingala na minsan ang daming gamo-gamo. Na naway ganun din, marami din susunod sa atin na ating mga kapwa. Maaakay natin at madadala sa banal na paanan ng Diyos upang sila rin ay maranasan din ang biyaya at pagpapala ng Diyos, ang ating mga naranasan sa buhay. Maibahagi din natin ito dahil dapat huwag natin itatago yung liwanag na yan. Ibabahagi natin yan sa buong sanlibutan ito. Hindi lamang sa ating pamilya, sa ating kapitbahay, sa community, sa komunidad, sa lahat. Dahil walang pinipili, dapat wala rin tayong itatangi tulad ng ating Panginoong Hesu Kristo. Amen? Kaya nawa, pakatatandaan lang natin lagi ang mga itinuturo na kapahayagan ng Diyos. Dahil sabi nga, tandaan ninyo, sa aking pangalan, kayong lahat ay magliliwanag. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Di ba? Kaya nga, kapag tayo ay nananalangin sa mga kahilingan ng ating kapwa, sa pangalan ng ating Panginoon. Dahil kung sa ating pangalan, wow, wala naman po tayong kapangyarihan. Amen? Pero dahil sa kapangyarihan ng ating Panginoon, tunay na iyan ay tutugunin sa pamamagitan niya. Amen? Idadalangin din tayo ng ating mahal na Inang Birheng Maria. Katuwang natin siya sa pananalangin. Sa mga kahilingan natin yan, kapayapaan ng buong sanglibutan ito, na hindi matuloy ang mga digmaan na yan, na hindi natin maranasan ang mga digmaan na yan, na hindi natin maranasan ang mga iba't ibang salot na nakatakda, na pahihintulutan ng ating Nagmamakaawa tayo, nagpapakababa tayo sa harapan ng Diyos. At humingi tayo lagi ng kapatawaran bago tayo humiling sa Kanya. Dahil alam na natin na Siya ang nagbigay ng liwanag sa bawat isa sa atin. Amen? Kaya nawa, hindi lamang na tayo ay nakarinig sa Kanyang mga salita na magliwanag ang ating kaisipan, na magliwanag ang ating mga hangarin sa kapwa natin, kundi sa lahat ng pagkakataon. Dahil habang may pagkakataon, gawin na natin. Baka bukas, hindi natin alam ang kinabukasan. Siya lang ang nakakaalam. Baka bukas, nasaan na tayo? Baka bukas, may magaganap. Baka bukas, may mangyayari. Amen? Kaya, sa kabutihan ni Amang Yahweh, ito tayo. Lagi niya tayong tinuturuan, ginagabayan. Dahil kung wala ang gabay at patnubay ng Diyos, ay hindi natin ito maisa sa pamuhay. Hinihingi natin ito. Lagi natin. Hindi tayo nagsasawang humingi sa Diyos ng mga bagay na mabubuti para ito ay maibahagi din natin sa ating kapwa. Amen? Kasi tayo ang daluyan o alulod ng kasaganaan nila, ng pagbabago nila, ng pag-asa nila. Tayo ang magiging inspirasyon din nila dahil buhay na patotoo lagi ang ating ibinabahagi, isinishare sa kanila. Ito ang nangyari sa buhay ko. Ito ang nangyari sa buhay namin. Kaya magiging inspirasyon din tayo. Nawa, tulad ng ating Panginoong Hesus Kristo sa ating mga kapwa sa sanlibutan ito. Kung anuman ang ating hindi pa nagampanan, hingi natin sa Diyos na ito'y magampanan natin lahat. Amen? Amen. Dahil wala pa namang perpekto. Hindi pa tayo mga perpekto. Hindi pa tayo mga uh, bihasa sa liwanag na yan na ating hinihingi. Minsan, hindi natin nauunawaan kung anong liwanag yun ang gusto ng Diyos na taglayin natin. Pero sa awa at habag niya, ipapaunawa niya ang lahat ng ito sa ating buhay. Hindi tayo mabibigo. Lagi tayong pagpapalain niya. Hindi tayo mag-aantay sa wala. Lagi may biyaya ang Diyos. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos ngayon. Walang Walang mag-interpret.
Ha? Mag-interpret pa?
Ano ba kay ano?
Amen. Amen? Buhay ba ang Diyos? Narito ba siya? Liwanag na sabi nga nung isang kapatid natin na nag-share, eh, ang daming hadlang, ang daming madilim na humahatak doon sa liwanag. Kahit anong hatak nila sa atin doon sa kadiliman, kapag taglay natin ang liwanag ni Kristo, hindi tayo madadaig ng ating kalaban. Amen? Mananatili yan, mga kapatid. Dahil aprobado na namin yan, naranasan na namin sa aming buhay bilang mga tagapaglingkod ng Diyos. Pinaranas na ni Amang Yahweh yan sa amin. Kaya pinapatotohanan namin sa inyo ang lahat ng ito para nang sa ganun. Isang buhay na patotoo, isang buhay na tunay at ito'y nagmumula sa Kanya. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos na Yahweh. Buhay ba ang Diyos? Narito ba siya? Kaya siguro po, kung tayo man ay nag-aantay ng liwanag na yan, lalo na yung mga baguhan, kami man nag-antay din ng liwanag na yan. Ako, hindi ko man naunawaan yan nung ako'y nag-seminar. Ano bang liwanag ang sinasabi ng aming speaker na ito? Siyempre, wala pa akong alam. Marami pa akong hindi alam. Mangmang pa nga sa salita niya, sa kanyang mga katuruan. Hindi ko pa maunawaan ng lubusan. Pero ito pala yun. Ito ang sekreto ng pagpapala ng bawat nilikha ng Diyos. Liwanag na magtataglay ng lahat ng bagay sa ating buhay. Liwanag ng kabutihan, liwanag ng kagalakang pag-asa, liwanag ng pagpapalang siksik, liglig at umaapaw. So, siguro ko pwede na akong umalis. Ashila mahayala kema kashika makoshi.
Kaya't kayong mga naririto, kung kayo man ay naliliwanagan ng Diyos, nararapat lamang na ang mga desisyon ninyo ay tunay na makapagtuturo sa inyo ng landas patungo sa buhay na walang hanggan.
Ashila mahayala Karashala kema hashora. Aswara haya. Asikema kashela kema koshe. Aswara haya. Asiyalema. Asuga. Sorry ate. Maraming salamat po. Pagsalin. Yun, yun. Na kung tayo ay naliliwanagan na, nauunawaan na natin ang lahat ng ito, na liwanag na binabanggit sa Ebanghelyo.
Mapapalad tayong lahat, mga kapatid. Dahil alam na natin ang ating patutunguhan. Alam na natin ang ating daraanan na ito'y hindi patungo sa kapahamakan, kundi patungo sa kaligtasan. Tungo sa buhay na walang hanggan. So yun lamang po. Maraming salamat po.
Ate Tess,
Ayun.